Yung baka ni boss. Ang laki oh. Yan mga Talongs T V, tinan niyo yung pagkalaki ng bakang ito. Mahaba na mataas na mataba. Yung mabait pati oh, tinan niyo. Yung iba-ibang baka itong ganito eh, tinatimpuitan niya. Ayan oh. Pag iba-ibang baka ito, nanipa na ito. Nanuwag na. Ayan oh. Ganda ng katawan niya. Yan yung alaga ni boss dito. Isa-isa ang alaga daw to pero kita niyo naman ang nilaki. Boss, para ilang taon na nga pala to? May ilang taon na, oo, sa systemate mo. Tatlong taon lang din, bata pa rin pala. Ay, ito po ay puno ng saging naman.
Puno.
Puno ng saging daw pakain nila. Tapos nilalagyan niyo pa rin ng tubig siya.
Palyat at saka, tsaka luntian.
Kapalyat. Ano po?
Galing kumain na na.
Oo, lakas kumain niyo. Side na side eh, walang tapon niyo. Kung ito ay may, may lasa yung sako, baka ubos pati sako eh. Ang laking baka.
Angas na kaibigan. Pwede ko na lang paltak mo. Gandang paltak mo.
Ayan, magandang hapon mga Talongs T V. Nandito tayo sa Kalutukan Uno, uh, si Chulbok. Ayan po, may nakikita niyo po itong malaking bakang ito. Ito po ay ang pakain din daw dito ay uh, puno ng saging. Ayan o. Tayo po ay magtatanong ng ilang impormasyon lalo git sa malaki ba ba na alagaan ng ganito kalaki ang bakang ito, napalaki ng ganito. Ito daw po ay nabili lang ng sixty-four thousand nung nabili, pero ngayon po tinan niyo po ang katawan niyo. Sobrang laki na. Ayan po, at tayo ay magtatanong ng ilang impormasyon sa paano mag-alaga ng uh, bakang ganito. Kung paano nga ba sila lalaki ng ganito kalaki at yung paraan ano, ng sistema ng pagpapalaki ng mga bakang ganito. Lalong higit ito po ay, kung titingnan niyo po ay sobrang laki na niya. Kaya uh, samahan niyo ko sa video natin sa araw na ito. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ma-update sa na-upload natin video dito sa ating farm visit. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. May malaking baka sila ditong ano, alaga. Ay sakto palang pinapakain nila ngayon.
Mapapalitan yung pakain.
Anong pakain nyo? Tingnan natin.
Saging!
<laughs> Ayun. Kagaling oh. Ay, ito po ay puno ng saging naman.
Puno.
Puno ng saging daw pakain nila. Tapos nilalagyan nyo pa rin ng tubig siya.
Palyat at saka, tsaka luntian.
Kapalyat. Ano po yung luntian?
Yung luntian na pakain.
Si boss pala ito, <laughs> hindi ka kilala. Sa'yo itong baka?
Mm.
Ah, ano yung luntian?
Yung to sako niya, oh, luntian.
Ah, luntian na feeds.
Eh, oo.
Ayun.
Ah, ba.
Tapos palyat.
Mm.
Ang pinaghahalo nyo ay uh, feeds, palyat, puno ng saging, tapos tubig. Ayun. Ito pang pakain ni boss dito. Ang laking baka nito. Hindi ko nakilala si boss ito pa.
Ha?
<laughs> Ikaw, hindi na kita nakilala. Ayan.
Oo, pwede yan.
Ang laking baka nito. Tingnan nyo, talagang higop na higop siya eh. Tapos, bossing, ito pala. Sinabi, ito pala yung kanyang ano. Ilang oras nyo binababad yung inyong ano, palyat?
Kalahating oras lang.
Kalahating oras lang, ayos na.
Mm-hmm.
Yung iba kasi sabi parang tatlong oras eh.
Ala ko hindi.
Hindi naman.
Mag maganda yung palyat ko, madaling mababad.
Ah, uh, yan pala, depende pa rin po sa palyat.
Sa klase ng palyat, pag ayaw matigas yung matagal,
Oo. Ah, pag matigas si matagal. Yan oh. Ito po yung baka ni boss. Ah, ang laking baka nito. Oh. Ito yung mahigit isang daan na ito pag ibibenta ni bossing itong malaking bakang ito. Yan, grabeng katawan. Kahit ka isa-isang baka dito, ang laki naman. Yan oh. Sarap ng kain niya oh. Ibig sabihin boss, eh, pinapain pa rito ng damo? Uh, pag umaga.
pag sa umaga, di umaga tapon ang kain na yan.
Pag umaga. Ito yung mga pinatad na. Pero ito na ba binibenta mo? Hindi pa. Pangalaga mo lang sarili.
Hindi pa.
Hindi pa. Papalakihin pa.
Baka pagka, pagka, pagka isang araw,
Oo. Ito daw po ay ano pa, nalalagaan pa ni bossing. Pero, ay, hinalo na. <laughs> Hinalo na yung feeds palit. Ilang, ilang isa-isang timbang ganito, ilang kilong palyat?
siguro mga isa't kalahati,
Sa kalahati. Tapos yung feeds niya,
isang kilo, mga isang kilo.
isang kilo. Magkano naman ang kilo ng palyat na kalimitan na nabibili?
seven hundred ang ano, ang uho na rin.
Ang?
seven hundred isang sako.
Isang sako na. Ilang kilo yun?
forty-five.
forty-five yun po pala. Mura lang din naman pala yung palyat. Pero pag may kahalo na rin feeds, medyo mahal-mahal na rin. Ang feeds yata ang mahal eh.
Nasa one six one complete ngayon.
one six ang feeds ngayon. Ito po. Ganito naman ang diskarte ni Bossing. Siya ang ginagawa niya, pinaghahalo na yung pinapunta natin, ano, parang ano lang siya, puno ng saging lang. Yung bungo ng saging, ito na mga hilos eh.
Naroon, tinan mo doon yung, yung white trended daw naroon.
At titingnan natin tinatad na uh, pakain sa baka ni Bossing. Dito pala talaga. Ay, ito.
Ayan, buksan mo ayan. Are, ang bungo na saging, ikaw.
Ito, oo. Ito mo, ang inuna mo muna yung katawan niya.
Oh.
Tapos bukas na itong bungo niya.
Mm, bukas na umaga.
Yan, oh. Ito, ito yung bungo ng saging. Anong boss palang may nagtatanong nga pala, anong klaseng saging kasi? Hindi ba, hindi pwedeng iba saging?
Saba. Pwede rin, basta, basta, basta saging.
Pwede naman. Ah, pwede naman pala.
Kumpurmi sa baw.
Ah, pero kasi parang iba-iba pa yata. <laughs> Yan. Kaya po pa naman po ay pag ano, ang pag ganito pagpipids nyo ay hapon lang.
Umaga pa.
Umaga at hapon din.
Malapit ang pambinta eh.
Ah, pag pag-ibibenta, ah, kumbaga pag malapit na ibenta daw pala yung kinagantong ginagawa nila. Para mabilis sila lumaki ano.
Mm.
Pero dati po hindi naman ganun pag yung dating alaga lang.
Tuwing hapon lang.
Tuwing hapon lang. Ay sadya pala ito ibibenta ni Bossing itong bakang ito. Banda-banda dyan daw ibibenta na rin pala ito.
Mayaw, mayaw.
Mm-mm.
Mayaw.
Malapit-lapit na. Mayo na bukas eh.
Talaga tiya.
Oo. Ito pala ipambenta na ni Bossing itong malaking bakang ito.
Boss, ilang taon mo na ito inalagaan?
Sampung buwan lang yan.
Ah, bago pa lang sa'yo. Sampung buwan pa lang pala ito naalagaan ni bossing. Isa naman itong alaga mo ito, meron ka pa rin iba?
Hindi isa yun.
Aba, ito pala sampung buwan lang din na alaga ni boss. Pero ito ay hindi naman sa ano, pwede naman malaman kung magkano kuha mo dito yung dati.
sixty-four yan.
sixty-four lang. Ay, laki na na nilaki nito eh. Maganda pala talaga pag pagkakita ng baka pag, pag maalaga ang nagbabag-aalaga, pag sariling alaga. Akala mo ito sixty-four pero tingnan niyo, ang laki nito. Oh. Ang bait pati oh, hinahawakan ni Nini. Nini, hawakan mo nga Nini. Yan, oh, ang bait ng bakang ito. Ang bait, kahit sixty-four, ito yung buwari ko hihigit na sa isang daan ng estimate ko dito. Pag ako ang estimate na uh, sa dami ko nakikita ng baka, ang laki na ng bakang ito. Pati madalang ang pakain dito, pero parang mga baka dito sa inyong sariya, hindi namamayat.
Hindi.
<laughs> Ayan, ang lalaki talaga nila. Pero ibig sabihin ko po eh, kayo pagkabenta, bibili dito panibagong baka. Eh sa pag-aalaga niyo naman ng baka, anong kalimitan na naging encounter niyo na, siyempre hindi maiwasan magkasakit yan. Anong kalimitan na niyo ng sakit ng baka?
Sipon lang naman, sipon.
Sipon lang. Eh na talaga pangkaraniwang sakit ng mga baka.
Hmm.
Ay naman pala, sipon lang daw pala ang pangkaraniwang sakit ng baka. Eh bossing, may nagtanong pala sa akin. Pag sumala daw ang babad ng palyat, nagbo-bloated ang baka? Hindi naman.
Hindi naman.
Hindi naman? Ah, hindi naman pala.
Kaya, ano ba't mag, magsasala ang bata ng palyat bagang?
Oh, hindi ba pwede ba yung iba ay tatlong oras sa pag matigas yung palyat? Sabi niya ito ay ano lang, kalating oras lang.
Hmm. Wala pang kalahati.
Wala pang kalahati. Ah, wala pa naman ikaw na ano yung nag-bloated, yung parang ano yung nag...
Yung nag-ano, antyan?
Oo.
Wala.
Ah, wala naman pala. Ayun. Sila sir, ito yung may nag-comment kasi sa atin, kaya tinanong ko sa inyo.
Hmm.
Hindi naman pala nagbo-bloated siya. Wala pa naman.
Eh, nagkumporme sa palyat. Pagka yung palyat ay yung makakapal ang no, yung sobrang tigas no, miski isang oras hindi pa nalambot yun.
Matigas. Yun, sigurado na hindi matutunaw sa tiyan niya, ano.
Ay, yung aking palyat ay gan ganito lang ang, ang hibla nila, mag, mga ganito lang, mag, maninipis.
Ah, maninipis lang. Mm-mm.
Hmm, kaya konting oras lang, ano na agad.
Depende pa rin po sa palyat. Ayan. Pero yung may napipili din po ba na ganun? May napipili din ng palyat. Meron yung malalaki talagang ano siya, ibla. Ayan. Ang laki, pero ang laki ng bakang ito. Kita natin, laki talaga ng pagkalaki ng bakang ito. Ito eh, boss, eh, anong lahi na nito? Mistisuhin lang to, ano?
Galing ano na yan, yan eh, galing dyan sa nakita din sa may Alvar sa taga,
Ah, kaya sa ano, ah, Kumiya.
yung mga nag, oh, yung mga nag-aaral dyan, mga baka magaganda.
Oo, yung nagdadala dito ng truck. Oo, yun.
Oh, yun, mga nag-aaral yan.
Eh, galing po itong norte. Kaya yung mga gusto mamili, maganda talaga pag mga lahi ng norte. Sanay sila sa ganitong mga feeds, ano. Tsaka sa, ano, alaga pati. Makikita nyo kanina, hinihipo ni Nini itong bakang ito. <laughs> Ang bait niya. Pag mga baka yung mga galing talaga sa alagaan na yung mga binibenta, mabait siya, hindi siya mahirap alagaan.
Hmm. Pagka yung mas bata, yun ang mahirap.
Medyo mahirap din, ano. Ma matakot-takot sa, mahirap paamuin pati.
Takot sa tao yun.
Ito na yung pasong niyo, unlock.
Yung pakain, isang timbat, isang puno doon.
<laughs> Talagang pag hindi pa ito nabusog ay isang timba, itong ito puno ito, tapos may, ito puno din kanina.
Oh, yung ano lang, mga ganito lang.
Nakita natin puno yung pagkapakain niya.
Umaga hapon yung laging gano'n.
Hmm. Yun po pala pag malapit na ibenta, no, para lumaki siya.
Umaga hapon.
O umaga hapon na siya. Ang laki ng bakang ito.
Pero ibig sabihin ko po ito ng hindi pa kayo nakapag-alaga ng maramihan, talagang isa-isa, isa-isa lang.
Dalawa, gayon.
Ah, dalawa. Dalawa na pinakamaraming alagang baka. Ayan, oh.
Ay, sarili naman yun.
Pang, kumbaga isa, ano lang, pansarili lang din, ano. Eh, ikaw, boss, eh, nagugulay din? Nagkatanim.
Dati, dati.
Ay, ngayon hindi na. Ah.
Meron na nagkukonstruksyon na lang.
Ah, construction ng ano mo ngayon. Ayan. Kumbaga ito eh, parang extra income mo lang din, ano. Ang pagbabaka. Si boss, eh, lagi natin nakikita dati na mamimili rin sa Lucena to sila ng ano eh.
Dati, dati. Nasa Lucena.
Oo. Nakilala ko si boss, sabi ko, eh, siya nga pala yung mga kasama-sama na mamimili sa Lucena ng mga baka. Ayan. Maganda pala talagang, hindi may sasuggest niyo sa mga gusto mag-alaga ng baka. Maganda talaga alaga ng baka. Pagkakitaan talaga. Oo. Basta yun eh, katulad nito, huwag niyo lang papabayaan, ano. Pag pinabayaan, namamayat ang mga baka.
Tayo, pagka hindi na ni papaya.
Papayat talaga siya. Yan. Grabe laking baka nito. Ay, tinan mo, ang lakas kumain eh. Wala pang, ano eh, wala pang sampung minuto eh, ubos ang kanyang kinakain, no.
Paya.
Grabe laki ng pati ng baka ito.
Ito pati pag nakakain ng ganyan kadami, busog na busog na.
Oo nga, oh.
Mas wala nang damo.
Puno na lang saging at yung konting feed spot palyat. Solve na, solve na. Ganon din ang dami ng umaga. Eh, di ibig sabihin, malaki-laki rin pala magagastos mo ito pag bago ibenta, ano. Par, pero sa
Eh, nasa twenty na ang gastos ko dito.
twenty sa pakain pa lang niya. Ay di halos, ah, kasi napalampas na siya sa ano.
Ang tagal na yan, sampu-sampung buwan na yun.
Malaki-laki na rin palang gastos ni Bossing dito. Kumbaga halos matitira pala sa'yo kung mapapabenta to. Hindi rin naman gano'ng kalaki. Kasi pinids mo nga, yung iba hindi nagpipids eh.
Eh, matagal naman lumaki pag
Yun, yun na nga. Pag hindi pinids nga lang, napakatagal lumaki, ano. Wala nga lang silang gastos, kaya lang hindi ba tagal ang alaga.
ay taon.
Taon din. Kumbaga eh, gano'n din ang halos papatakan niya, ano. Yan, side na side naman ay. Yan, grabe laki ng bakang ito. Maraming salamat po sa panonood mga Talongs T V. Sana po ay nagustuhan niyo ang video natin sa araw ito. Pa-share na lang po natin video at sana wag natin skip yung ads. God bless mga Talongs T V. Kita-kits sa ulit sa ating susunod na mga video ang i-upload. God bless mga Talongs T V.